Paano nga ba mag-schedule ng post dito sa Facebook? Yung ipopost mo today, tapos mapapublish siya mamaya or bukas or sa ibang araw. Maganda ito, guys, para doon sa mga busy na kagaya ko. Dahil nga ito yung palagi kong ginagawa na bago ako matulog sa gabi, ini-schedule ko na lahat yung mga post ko kinabukasan. Dahil nga syempre kapag sa araw, busy na ako masyado, guys. Busy ako sa trabaho, busy ako sa business, kaya wala na akong time para mag-post pa ng mga content sa oras na gusto ko. Kaya kung ikaw ay busy din sa araw at walang time mag-post sa oras na gusto mo, sundan mo lang ang video na ito. So for example, mag-post tayo ng video, pindutin lang natin itong what's on your mind. And then photo video. So dito guys, pipili na kayo ng video na gusto nyong i-post. For example, ito. And then next. Tapos lagyan nyo na ng title. Tapos kapag nalagyan nyo na ng caption guys, pindutin na natin itong scheduling option. And then schedule for later. So dito guys, makikita nyo yung mga dates. So for example, punta tayo dito sa next. Hanggang 28 siya. So ngayon is October 31 hanggang November 28 lang yung available niya. Para 4 weeks lang yung available guys na pwede tayong mag-schedule ng post. So for example, ang post natin na ito is schedule natin para bukas. Pindutin natin itong November 1. And then, okay. So dito, ang oras na nakikita nyo dito guys is 24 hours. Kung yung cellphone nyo is naka 12 hours, makikita nyo dito yung AM tsaka PM. Pero sa akin kasi is 24 hours. Kaya ganito yung nakikita nyo, military time. So for example, ipopost ko ito ng 5:50 AM for example. Pindutin natin itong 5. And then, yung minutes niya, 50. For example, nagkamali kayo sa oras, pindutin nyo ulit ito guys para palitan. Ganyan. Oh, for example, ganyan. Pero dahil nga ipopost ko siya ng 5:50 bukas, so pindutin natin ito and then okay. And then save for later. So, tapos na siya guys, na-set up nyo na siya, nailagay nyo na siya sa playlist, kung ano yung mga gusto nyong ilagay dito, nakashare na siya sa story, and then schedule post nyo na siya.